Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Fernando Jimeno, shout out kay Rene Villasorda.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Xiaobai, tagal na nating hindi nagkita. Matapos ang kanyang mga salita, marahang ipinikit ni Han Sanchen ang kanyang mga mata. Sobrang tahimik ng paligid, at parang walang gumagalaw. Gayunpaman, si Han Sanchen ay nakaupo pa rin doon ng may kumpiyansa, tila may kumpiyansa. Bakit sa tingin mo ako yon? Ngumiti si Han Sanchen, imposibleng pumasok ang insekto mula sa labas, kaya isa lang ang posibilidad, sinundan ako ng insekto. Wala akong paglilinang, ang aking mga meridian ay nasira, at ang aking katawan ay mahina, kaya hindi ako makakagawa ng anumang mga pagbabago sa aking sarili. Iba ka, nakatago ang totem na pinagtitiwalaan mo sa aking braso, bagaman, kadalasan ay hindi kita ginigising, mahirap para sa iyo na masira ang antas sa iyong sarili, ngunit kung isa sa alang-alang mo na nagpahinga ka ng napakatagal, dapat kang magkaroon ng sapat na lakas at lakas, upang makumplito ang paggising sa sarili. At saka, isang uod, dot hum, wala akong maisip na makakaisip ng ganoong bagay. Pagkatapos marinig ang pagsusuri ni Han Sanchen, ilang sandali pa, isang tawa ang lumabas mula sa loob, hindi ko talaga maitatago ito sa iyo sa. Sandaling matapos siyang magsalita, isang kislap ng liwanag ang lumiwanag sa sulok, at isang puting anino ang lumitaw doon, Zia. Tuldok, nagpahinga ako ng napakatagal na panahon, at sa wakas naisip ko na makakabalik ako sa mundo, patayin ang lahat, at mabigla ang aking kapangyarihan bilang hari ng hayop. As a result, lahat ng bagay na pinino ko lang ay binigay sa'yo, galit na sabi ni Xiaobai. Alam ko na kapag tumalon ako at sinabi ko sa'yo na pinapakain kita ng mga bagay na pinalaki ko sa sarili ko, siguradong hindi ka papayag. Panipi, pero kritikal ang kondisyon mo, kaya kailangan kong samantalahin ang sitwasyon kapag namamatay ka na at naghahallucination ka, at gagawin mong uod ang lahat para sa pagkain mo. Hindi napigil ang tumawa ng mapait, hindi katakatakang biglang may sumulpot na kulisap dito, hindi katakatakang nagkataon na tumama ang kulisap sa kanyang bibig, at hindi katakatakang nakoma siya pagkatapos nitong kainin at siguradong magising muli.
Tulad ng isang magic pill, ito ay gumagamit ng enerhiya upang hindi lamang mapunan ang sariling lakas, kundi pati na rin ang pag-aayos ng sariling pinsala. I'm... I thought I could enjoy spicy food, but in the end I was shocked to find that I have became your cash machine, saway ni Xiaobai. Bagamat pasaway, masasabi ni Han Sanchen na wala talagang pakialam si Xiaobai. It's more of a complaint about good feelings. However, you are too seriously injured, all the energy I have developed can only replenish your body and protect your heart, and the lason in your body is so strong that it could attack your heart anytime. Pagdating ng panahon, kahit the Luo Immortal is powerless to make a comeback, so boss, hindi mo ito basta-basta mapapabayaan. Siyempre alam ni Han Sanchen ang kanyang pisikal na kalagayan dahil hindi siya maaaring mamatay sa sandaling ito ay hindi na siya maaaring mamatay. Maaari siyang umutot anumang oras, at sa oras na iyon, walang kabuluhan na umasa siya sa anumang bagay upang matulungan siya sa loob ng isang limitadong oras. Kakagising ko lang, Han Sanchen, noong tinulungan kitang kontrolin ang napakaraming espiritual na hayop, natupok ako ng husto kaya hindi ako makapagsalita. I finally went into hibernation para gumaling, nakaipon ako, pero paglabas ko, ginastos ko lahat para lang iligtas ka. Now, you even want to use a fucking spoon to consume all the last bits of my family wealth. Nahihiya din si Han Sanchen. I have to admit that what Xiaobai said is really true, compared to the Tao Tai of Evil and Lin Long, its time was not too long or too late, just stuck in the middle, but it was also the moment when it comes to the most danger. Si Xiaobai pa rin ang main force that time, thinking about it, mukhang hindi talaga na-enjoy ni Xiaobai ang magandang buhay, which directly made Han Sanchen feel guilty. Okay, okay, wag ka nang ganito, hey, ikaw at ako ay isa, kung mamatay ka, hindi ako mabubuhay ng matagal, kaya, sabihin mo sa akin, ano ang gusto mo? Sabi ni Xiaobai, tumikim si Han Sanchen, pinigilan ang kanyang pagkakasala, at sinabing, gusto kong bigyan mo ako ng pabor, bagaman ito ay malamang na magpapatagal sa iyong pagtulog. I swear, kahit anong gawin ko, Han Sanchen, sa hinaharap, tiyak na gagawin ko ito, kasalanan mo rin ito, Xiaobai. Ngumiti si Xiaobai, damn, kailan ka naging napaka-insensitive? Sabihin mo sa akin kung ano ang gusto mong gawin ko. I want you to help me light the five elements divine stone. Kapag naisaaktibo lamang ng limang elementong banal na bato ang kapangyarihan ng banal na bato ay magiging sapat upang ayusin ang mga peklat sa katawan ni Han Sanchen na nawasak ng lason. Tanging sa pag-activate ng limang elementong banal na bato posible para sa Han Sanchen na mabawi ang isang tiyak na halaga ng lakas upang labanan ang lason.
Bagamat hindi ito maaaring magtagumpay, tiyak na may pagkakataong subukan ito. Hindi nagsalita si Xiaobai, ngunit ang tao at ang hayop ay nakipag-usap na sa isa't isa sa kanilang mga puso. Sa sandaling gumalaw si Xiaobai, muling pinalibutan ng puting enerhiya si Han Sanchen, at pagkatapos ay lumipad ang limang elemento ng Divine Stone mula sa space ring ni Han Sanchen. Habang ang puting enerhiya sa wakas ay natipon sa limang elementong banal na bato, ang limang elementong banal na batong walang liwanag ay biglang lumiwanag na may limang maliwanag na ilaw. Pagkatapos, nagsimula itong bahagyang umikot, at unti-unting naglabas ng berdeng ilaw patungo sa Han Sanchen. Sa sandaling iyon, sobrang komportable si Han Sanchen. Parang dahan-daang pinapakalma ng araw ang sarili mo, at parang inaalagaan ka ng simoy ng tagsibol. Ang matinding sakit sa wakas ay nagsimulang mabawasan sa ilalim ng kondisyong ito, na naging dahilan upang sa wakas ay hindi napigilan ni Han Sanchen na makahinga ng maluwag. Pinapanood si Han Sanchen, na napaliligiran ng berde, muling pumasok sa estado ng kawalan ng ulirat, malumanay na ngumiti si Xiaobai, nang walang anumang ingay, naging sinag ng liwanag at tumagos sa totem sa braso ni Han Sanchen. Ang totem ay lumiwanag at ganap na bumalik sa orihinal nitong hitsura. Sa piitan, napakatahimik na naman. Gatlang M gatlang M, Night City. Dahil sa tuloy-tuloy na pag-atake at mabangis na mga spell sa labas, malinaw na naramdaman ang mga pagsabog ng pagyanig sa Yetian City sa oras na ito. Alam na alam ni Haijin na isa itong senyales na malapit nang mawala ang pagkakahawak ng formation. Hindi makaupo si Scar, Haijin, kung magpapatuloy ito, natatakot ako na baka hindi na tayo magtagal. Alam din ito ni Haijin, pero kanina pa siya nag-iisip ng mabuti habang nakapikit. May bag siyang binigay sa kanya ni Han Sanchen, pero sinabi rin ni Han Sanchen na hindi niya dapat buksan hanggang sa huling kritikal na sandali. Ngunit ngayon, ito ba ay itinuturing na pinakamahalagang panahon? Kung hindi ito binibilang, kailan pa? Kailangan ba talagang maghintay hanggang umatake ang kalaban? Sa oras na iyon, huli pa ba? Gayunpaman, talagang natakot si Haijin na hindi niya ito makontrol ng mabuti at maantala ang fighter plane. Sa sandaling ito, isang subordinate ang lumapit at mahinang nagsabi, "Commander, kinatawan ng Commander, may isang mapilit na naghahanap upang makita ka." Sumimangot si Haijin, "Sino ta?" Ito ay mula sa orihinal na intelligence team. Mula sa intelligence team, nataranta si Haijin. Sinundan ni Huya si Han Sanchen palabas ng lungsod. Bakit nila siya hinahanap? Gayunpaman, ngayong isa na siya sa kanya, walang dahilan para mawala si Haijin. Pasukin mo sila. Kinuha ng subordinate ang order at kumaway patungo sa pinto, at maya-maya ay pinapasok na ang dalawang tao. Mga subordinate, makinig sa balita. Malayo ang mga nasasakupan ko. Nakilala ko ang deputy commander, nakilala ko ang commander-in-chief.
Nagkatinginan si Haijin at Scar, tumango si Scar, tapos sabi ni Haijin, "Kuya, anong ginagawa niyo? Ang aking mga nasasakupan na sina Tingfang at Muyuan Yuan ay kasama ng aking Kapitan Huya. Naririnig ko ang mga lihim na salita ng kapitan mula sa libu-libong milya ang layo. Nakikita ng aking mga subordinate ang posisyon ng kapitan mula sa isang libong milya ang layo." Pagkarinig nito ay naintindihan ni Haijin na sabik na sabik na makita siya ng dalawang tao, marahil dahil may impormasyon sila tungkol kay Huya. And Huya and Han Sanchen are together, which means, since alam niyo namang dalawa ang exact location ni Huya, bakit hindi niyo sinabi sa amin kanina? Nag-aalalang tanong ni Haijin. Forget it, what's the use of me blaming you, you don't know the whole thing. Saglit ding nabalisa si Haijin, at pagkatapos ay hindi sinasadyang nasabi niya ang mga hindi naaangkop na salita. Hindi nagalit ang dalawa, at sinabi ni Muyuan, natuklasan din naming dalawa na ang kapitan ay nasa base camp ng kalaban sa oras na ito, sa makatuwid, nararamdaman namin na ang bagay na ito ay maaaring medyo magulo, kaya't mabilis naming iniulat ito sa aming dalawang nakatataas. Nasa base camp ba sila ng kalaban? Halos hindi makaupo si Jin. Baka may nangyari kay Han Sanchen at Huya. Parang ito lang ang posibilidad. Thinking of this, biglang nagpanik si Haijin. Sa kasalukuyan, nasa pormasayon ng kalaban ang kapitan, hinala naming dalawa na maaring naaksidente ang kapitan at nahuli, sa makatuwid, hindi kami nangangahas na ipagpaliban ang bagay na ito at pumunta dito upang magulat. Nga pala, naglakas loob akong magtanong, sarado ba ang lungsod? Bakit nasa labas ng lungsod ang kapitan? Ayaw sumagot ni Haijin, pero para mapatatag ang moral ng hukbo, ang tanging nasabi niya ay, may espesyal na misyon siyang gagawin, ligtas pa rin ang lungsod, kaya hindi mo kailangang mag-alala. Nagkatinginan ang dalawa, yes, then I and I will take our leave. Nang makababa na silang dalawa, nagmamadaling sinabi ni Scar, Haijin, ngayong natapos na ang mga bagay-bagay, kailangan nating tingnan ang mga tip na iniwan sa atin ng pinuno. Nasa kampo ng kalaban ngayon ang pinuno ng alyansa at si Haijin, ibig sabihin ay nasa panganib sila, ito ang pinakakagyat na sandali. Nang makitang si Haijin ay nag-aatubili pa rin kumilos, nagmamadaling hinimok si Peklat. Kumunot ang noo ni Haijin, hindi niya alam kung ano ang iniisip niya. It's so urgent, ano pa ba ang iniisip mo? Ang Peklat ay lubhang nababalisa, at naiintindihan ni Haijin ang pangangailangang ito. Nahaharap sa ganitong kritikal na bagay, bakit hindi dapat mabalisa si Haijin? Pero alam na alam din ni Haijin na sa mga oras na ganito, kailangan niyang maging mas matatag.
Huwag guluhin ang mga patakaran. Iniisip ko na maaaring hindi ito ang oras para gamitin ang bag. Si Scar was completely speechless. Hygiene, kailan ba hindi oras para gamitin ang bag? Damn it, then tell me when is the most appropriate time. Kailangan mo bang maghintay na ilagay ng kaaway ang espada sa leeg natin? Hygiene was annoyed and glared at Scar. Scar, can you calm down? The Alliance leader is in danger, do you think I feel better? You and I are the commanders of the Polar Bear Corps, the last line of defense for Yetian City. Kung hindi natin ito kakayanin ng mahinahon, ano pa ang silbi ng pinunong? Pinananatili tayo dito. Ibinigay niya ang lungsod sa atin, kaya dapat nating gamitin ang lahat ng ating lakas upang protektahan ito, tama ba? Nag-aalalang sabi ni Scar, ngunit hindi ka pa rin natinag sa sitwasyong ito, hindi mo nagamit ang iyong buong lakas. Scar, ang buong lakas mo ay hindi lang umaasa sa brute force, umaasa din sa utak mo. Ang dalawang tao ay ganap na magkasalungat sa isa't isa, at sila ay puno ng tensyon sa ilang sandali. Scar, kung pag-iisipan mong mabuti, bakit kit ang binigay sa atin ng Alliance Leader? Well, kahit nasa panganib ang Alliance Leader ngayon, na-expect kaya niya na aabot talaga siya sa point na yon. Binigyan niya kami ng tips para makapaghanda sa encounter sa Yetian City, hindi sa sarili niya. Do you understand what I mean? Nakatingin sa seryosong mga mata ni Hygiene, pagkatapos humupa ang galit ni Peklat, pinag-isipan niya itong mabuti at nalaman niyang hindi imposibleng maunawaan ang katotohanan. Ang mga tip na naiwan ni Han Sanchen ay halatang mas handa sa krisis na naranasan ng Yetian City. Maliwanag na ang Yetian City ay hindi masasabing nasa desperado na sitwasyon sa tunay na kahulugan. Kahit na ito ay maaaring isang desperado na sitwasyon, ito ay hindi nangangahulugang isang katiyakan. Okay, Hygiene, you are my brother, I trust you completely, and your brain is better than mine, so tell me, what should we do now? What about the leader? They are in danger now, and we can't just pumikit, don't you care about anything? Tanong ni Scar. Sumimangot si Hygiene at tumingin kay Scar, you mean, makikinig ka naman sa akin diba? Yes, I completely listen to you. If you ask us to do the miscellaneous work, we will do it, determinadong sabi ni Scar. Tumango si Hygiene, sige, dahil sinabi mo na, sasabihin ko rin sa iyo kung ano ang iniisip ko, gayunpaman, kailangan kong sumang-ayon ng maaga na hindi ka pinapayagang mahulog o kaya naiinip muli. Okay sabi mo. Tumingin si Hygiene kay Scar at seryosong sinabi, gaya ng sinabi mo, wala tayong gagawin.
Ano, Haijin, nababaliw ka na ba? Sabi ni Haijin, kung tinuring mo talaga akong kapatid, maniwala ka sa ginagawa ko. That is our leader, our boss, if he is taken down, I ask you, kaya ba itong ipagtanggol ng ating Yetian City? I ask you again, what is the meaning of holding it? Scar, sabi ko, kung gusto mo makinig sa akin, then do what I say instead of yell at me here. Ako ang Commander-in-Chief, ikaw lang ang deputy. Pero kailangan mong intindihin na bago umalis ang pinuno ng alyansa, inatasan niya ako ng gawain, at ang bag ng mga tip na ito ay ibinigay din sa akin. Tinapos ni Haijin ang kanyang mga salita at tinitigan ang peklat, naniniwala ka ba na hindi mahalaga kung hindi ka maniwala o hindi, ibinabalita ko ito ngayon. Ang Yetian City ay nananatiling tulad nito, tumayo ka. Kung sino man ang sumuway sa utos, mga kapatid ay hindi papayag ang gumawa ng anuman. Patayin mo siya.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!